Para naman sa mga mahilig sa underbone at off-road motorcycles dyan. Para naman sa inyo mga kamoto, una sa ating listahan ang Suzuki Smash 115. Siyempre, mura na at isa sa mga pinakamatitibay na motor ng Suzuki. Yan, meron siyang 4-stroke, single overhead cam, 115cc displacement, air-cooled, single cylinder at 2 valves. So, legendary talaga ang motorsiklo na ito dahil sa kanyang tulin at tibay. Yan, meron siyang fuel tank capacity na 4.3 liters and average fuel consumption around 47 kilometers per liter na yan mga kamoto. Talagang napakatipid sa gas at syempre napaka-sporty pa ng kanyang design. Ayan, pwede nyo po itong bilhin on a budget price point for as low as 2,824 monthly installment. Yan, for 3 years na po yun or 36 months mga kamoto at down payment na 3,100 lang with a cash price of 61,624. Yan, goods na goods po itong motorsiklo na to para sa mga kamoto natin dyan naghahanap ng ganitong klaseng motorsiklo. Kaya naman, register na mga kamoto sa link na makikita mo sa aming screen. Yan, para mag-inquire at mag-avail ng discounts and promos.